What do you say? What do you say?
Milk. Milk.
Like it milk?
Aba.
Sarap ng buhay ni Dudong.
Anso Papa.
Ha?
Anso Papa.
Papa Anso?
Papa.
Hinamot mo?
Apa.
<laughs> Hamot pa, ginamot ka kuno niya pa. Pa, maangso ka kuno. Wala ka magliwan. <laughs> Ang papa.
Dahil nga kagigising lang namin ni Alter dyan, kaya naamoy-amoy ni Alter yung papa niya guys, no? So ayan, umiinom ako ng tea. Yung papa daw niya ay maangso daw, mapanghiba, sabi niya. <laughs> Nagluto kasi yung kagabi si papa ng lumpia wrapper, duty niya, kaya sasabi ni Alter na mabaho daw yung papa niya. Hindi pa kasi niya nakatulog at hindi pa yan nag nagliwan ng damit. At tinataas-taas pa talaga niya yung T L T L niya dyan, no? Habang nanonood yan siya guys ng aking mga video dyan. Pinapanood niya lagi yung aking
Yung aking mga video ba para makatulong daw sa akin na pag-angat, no? Charot.
Kaya pasalamat din talaga ako dyan sa asawa ko na sumusuporta lagi talaga yan sa aking mga ginagawa dito. Kung ano-ano na lang talaga yung aking mga ginagawa guys. Dahil yung sa aking pagbablog naman, no, ay hindi naman pala talaga to sa aking sarili lang. Para ito sa aking mga anak, para ito sa aking mga pag-aaral ng aking mga anak, no. Halimbawa man lang mag-college sila, ay meron na akong kukunan ng pera kung saan ako kukuha ng pera, dahil yung aking ate Drombe ay magi-grade twelve na yan, mag-aaral na yan. Tapos yung aking asawa naman, ayan oh, hindi ko alam kung kailan ba yan maging malakas, no. Kaya mas maganda talaga guys, may effort din tayo mga asawa, no. Gagawa din tayo ng mga paraan ba para magkaroon din tayo ng pera ay para sa pag-aaral sa ating mga anak, dahil yung mga anak pa naman is apat pa naman ito. Kaya nga ako gumawa ng channel, no, dahil itong channel na ito ay talagang pwede natin pala ipamana ito guys. Dahil doon ko ito nalaman doon sa aking mga YouTube friend, no. Dahil yung ating channel pala ay pwede nating ipamana sa ating mga anak pag mga matanda na tayo, tumanda na tayo at hindi na tayo marunong magawa ng content, no. Pwede nating ipamana itong ating channel sa ating mga anak kasi wala naman tayong kayamanan na ipamana, no. Yung pag-aaral lang talaga at saka yung ating channel, pwede natin yan ipamana sa ating mga anak pag halimbawa tumanda na tayo. So ayan na, bakit ba tayo napunta doon? Charot. At gusto ko lang naman i-share sa inyo guys kung halimbawa naman, no, sa mga hindi pa yan alam, yung ating channel is pwede natin yan ipamana sa ating mga anak. Halimbawa is lumago na yan, at doon ko talaga yan nalaman sa aking YouTube family.
Kaya malaking pasasalamat.
Salamat ko talaga na nag-YouTube muna ako bago ako pumunta dito sa Facebook, no? So ayan, na-share ko na sa inyo, kaya punta na tayo dito sa aking anak na nagpapasubo. Sinusubuan ko yan siya dyan dahil natatapon guys kasi nga tinidor ba diba yung gamit ko? O diba umagang umaga pa lang yan dyan. At naglalambing na yung aking anak, nasusubuan ko daw siya.
At saka mayroon akong sasagutin comment, bakit daw ako ma hindi mahiya-hiya ba dito sa aking pagbablog ba? Dahil guys, dati guys, ayan, balik tayo doon sa aking YouTube channel. Nung nandun pa ako sa aking YouTube channel, ay mayroon pala talaga akong hiya pa doon. Kaya yung mga friend at family ko naman doon sa YouTube, no, sila yung nagsasabi sa akin, pag pinasok mo yung social media ay huwag ka nang maghiya-hiya, tanggalin na talaga yung ating mga hiya, no? Dahil wala na talaga tayong hiya, charot. Kasi yung iba nga dyan, nagnanakaw, nang-i-scam, wala nga mga hiya. Tayo pa kaya na wala naman tayong tinatapakan na mga, mga tao, no? Kaya bakit ba ako mahiya? Eh, nag, ano lang naman ako, naghahanap buhay lang naman ako at marangal naman yung aking pagkabuhi, no? At hindi naman ako nagnanakaw. Diba? Yan yung laging pinapasok ko sa ulo ko guys kung bakit ako natanggal na yung aking hiya, no? Dahil ito ay hindi lang para sa akin, kundi para sa aking mga anak din ito ang lahat ng aking ginagawa. Kaya natanggal na yung aking hiya. Hindi ka magtatagumpay sa buhay mo pag dinadala-dala mo talaga yung hiya mo hanggang dulo. Charot. Kaya nga sabi ko sa mga anak ko, hindi ako titigil dito sa social media pag hindi ko nakuha yung gusto ko. Kaya yung mga anak ko, asawa ko ay very supportive yan sa akin kung ano yung mga ginagawa ko. Kahit hindi yan sila nanonood ng aking mga video ay sumusuport yan. Lalong-lalo na yung panganay kong anak dahil sinasabi ko sa kanya yung aking mga ginagawa dahil para sa iyo ang lahat ng ito. Dahil wala naman kaming kayamanan na ipamana sa inyo kundi ito lamang. Halimbawa na magkaroon na tayo ng sahod dito kung saan man, ay ayan, meron na akong ipapaaral sa inyo. Dahil yung papa mo ay tagagawa lang ng lumpia at ako naman ay isa lamang tindera ng isang sari-sari store.
Kaya
Kaya yung pag-aaral lang talaga yung aming maipapamana sa inyo at saka itong aking sari-sari store. Pag hindi pa kayo magsipag, ay nako, bahala kayo sa buhay nyo. Basta yung sa akin guys is makapagpaaral kayo at itong lahat ng aking mga ginagawa, minsan nga is nakakahiya, pero tinanggal ko na talaga yung aking hiya dahil naman is sa social media is ganito na talaga tayo, di ba? Kaya tanggapin natin kung ano yung meron tayo. At nagpapasalamat din ako sa aking mga anak dahil mababait din sila guys, no? At hindi rin min minsan lang naman masakit sa ulo yung mga bata. Siyempre mga bata yan, pero nakikinig din talaga yan sila sa akin kung ano yung mga sinasabi ko. Kaya sabi ko sa kanila, makinig kayo sa akin. Kung hindi makinig ay lumayas kayo dito sa aking pamamahay. Charis. Ganyan naman talaga ang mga nanay, gustong gusto talaga nila is perfecto talaga para sa mga anak nila, no? Kaya minsan pinagsasabihan ko rin yan si Kuya Dritz kasi minsan si Kuya Dritz ay napakatigas yung ulo niyang anak ko.
Parang same lang ata yan sila ni Ate Drone B ng ugali. Si Alter naman at saka si Ate Drone B ay parang same lang din kasi magka-same lang sila ng balat, no? Charot. At saka hapon na dyan, natapos na kami maningil dyan at kinukulit-kulit na si Amshi, yung uh, kanyang kapatid na si Alter, no? Kinukulit-kulit niya talaga yan guys. Masayang masaya talaga yan si Ate Amshi pag si Alter naman is umiiyak. Kaya yan, sabi ko sa kanya, yan yung kaligayahan mo, paiyakin mo yung kapatid mo. Ayan, habang ako ay nagpapahinga is nagtitinda din tayo, no? So ayan na nga, fast forward tayo. Ngayong umaga ay may dumating sa amin na C S O product.
Resibo.
Yan yung kanilang product ngayon is C S O. Wala na silang daladalang Winrox, no? So ayun lang yung kinuha ko guys, keratin at saka C S O. Mahigit one thousand pesos yung ating binayaran ngayong umaga. Ayan, babayaran ko na siya kasi nga nag-order nga sana ako sa kanila ng Winrox kaso lang is wala. So ayan, kumukuha na ako ng pambayad sa kanila, no? Kasi yun lang naman yung kanilang product.
Pera? Anay? May ako pa pa? Ah, may dapat boss. Usala. Good morning.
Good morning, Mama.
Good morning, mapasok na liwan. May school ikaw?
Good morning, guys. I'm Ray Glassy.
Dada?
Ray Glassy.
May dada? May dada?
Ray Glassy.
May dada? May school kita, may school?
Oh my God.
Ha? Like it school?
No.
Why?
Ray Glassy na.
May ada, practice la, graduation, may school ka dire.
No.
No?
No. No. No, so.
De wow, no.
At saka na nga guys, lumabas ako at mayroong naglalako na isda. Kaya gustong gusto ko ngayon at nagkikrave ako ng inihaw na isda. At saka yung ibang isda naman na binili ko ay pinatula ko na kay Ambit, no? At saka ako ay nag, ano na, nagharing na ba sa waray pa, nagharing na ako para magsugba na kita at aton mga isda. Charis, naghalo-halo na libat ito takgin na. Kan ayan na, nagharing-haring na tayo, no? At ayan, ayan na yung ating uling na parong pagodiya. Ano daw na nga na parong? <laughs> Ah, may kalayo pa ngayon hiya. Kaya ayan, papaypayan ko na lang siya guys at binabad ko na yung aking isda ng yung asin ba, sa asin. Asin lang yung nilalagay ko kasi parang gustong gusto ko talaga ngayon kumain na inihaw na isda. Ayan yung aking cravings for today's video. Kahabang ako ay nagpapainit pa ng aking uling, no? Kaya ayan, nagwalis-walis muna tayo dito sa gilid para mamaya is malinis naman yung ating kapaligiran, no? Kasi nga madumi na naman siya guys at umulan pala kahapon dito sa amin. Kaya nakapagsalo din kami ng pangbuhos sa C R. Kaya marami-rami din yung ating pangbuhos sa C R, no? Kaya nagpapasalamat din ako dahil nakapanalo tayo kahapon at nakaligo ako sa ulan guys kasi nga medyo malakas-lakas yung ulan, no?
So, ayan, magre-ready na tayo dahil isusugba na natin yung ating, ano tawag doon, yung ating isda ba. At saka yun na siya guys, malapit na maluto yung ating sinugba at mamaya-maya rin is kakain na tayo. At dumikit pa yung palad na ito dito sa aking sugbaan, no? Tingnan nyo naman, hindi ko siya makuha-kuha kasi dumikit-dikit talaga siya guys. Pero luto na siya, no? Juicy-juicy pa kasi siya guys. Ayoko yung mara-mara ba kasi mapangit yun siya pagkainin ba yung, gusto ko yung juicy-juicy pa ba, yung parang nag, naglalabas yung juice-juice niya. Kaya ayan, gusto kong baliktarin, no? At saka natakot naman ako yung itong malaking isda ba, yung talho ba, baka maputol siya guys. Kaya dinahandahan ko talaga pagbaliktad, no? Kasi hilaw pa yung ikog niya. Ikog ba, bahala kayo dyan, basta ikog yung tawag ko dyan, charis. At saka ito na nga guys, kinuha ko na silang dalawa para kainin na natin dahil luto na siya guys. Tingnan nyo, oh, di ba? Dumikit-dikit talaga yung palad ay. Palad talaga tawag ko dito guys kasi hindi ko alam tawag dito sa Samar kung ano yan, no? So ayan na yung aking mag-anga. Nagkain na sila. Yung kinain nila guys is yung tinola, no? Kasi mahilig yung mag-ama ko niya ng may sabaw. At saka yung aking sinugba naman, ayan, oh. Tapos may binili pala ako kahapon nung nandun kami sa palengke, no? Bumili ako ng watermelon kasi gustong gusto na Elter yan.
At saka ayan na guys, tapos na sila kumain ng papa niya. Gustong gusto niya kumain agad ng watermelon, no? At saka tingnan mo naman yung tummy niya. Sabi niya yung tummy niya is na full na daw ng watermelon because a lot of water. Chart! English pala yun. <laughs> Tsaka ito na yung ating pagkain. Kakain na ako dahil tapos na silang mag-ama kumain. Ako naman ang kakain. O, di ba?